Defective magnetic contactor. So ito yung problema na pansin ko ngayong umaga guys habang nag-roving. Ayan. So sira na yung contact point niya. So ayan o. May tama na yung contact point niya. So pwede naman yan guys, lilihain lang natin. Pero mostly dito sa ibang bansa, mas maganda talaga palitan na yan. So dati kong kumpanya guys sa Dammam, nilinis namin yan. Tapos nililiha namin yung magnetic contactor, contact point. Tanggalin natin or i-dismantle natin yung contact point niya. Tapos lilihain natin. So magiging okay yan. Pag lilihain natin, maging mapantay yung ano niya, contact point. Pero sa kumpanya ko, hindi na nila pinapalinis yan. Palitan na ng bago. So tulad niyan, request ko lang yan ng bago. Magnetic contactor. Okay? Ayan.